Hi viewers! Tapos na akong maghugas. Ayan o. Ngayon, naghugas muna ako bago ako maghilamos. Ngayon, tapos na ako maghugas. Kasi ako ng anak ko ng ganito oh. Yung pang-massage sa mukha. Kasi nakita niya, nagaganyan ako ng yelo. Eh, yung cubes-cubes lang, inilalagay ko dun sa may ano, lagayan ng hulmahan ng cubes ng yelo. Eh, masakit sa kamay kasi yon pagka hinawakan. So, binalhan niya ako ng ganito. Gamitin ko na to. Ito na, tapos na ako magbasa ng aking mukha. Naghilamos muna ako ng aking sabon. At ito na siya, oh. Igaganyan lang yan dito. Ganyan. Masarap siya kasi malamig. Malamig sa mukha. Ayan. Safe naman daw yung ganito, yung nag-aano ka ng yelo sa mukha. Mapahid ka ng yelo sa mukha. So, masaya ako kasi may hawakan na ako. Kasi nung nakaraan, yung cubes lang yung ginagamit ko. Hinawakan ko lang sa kamay. Eh, masakit. Masakit sa kamay. Kaya ngayon, binilhan ako ng anak kong ganito. Masaya ako dahil meron ng hawakan. So, easy na lang na iganyan-ganyan sa mukha. Easy na lang siya i-massage-massage sa mukha. Yan, massage-massage lang. At nakakaputi siya ng mukha pala. Unti-unting nawawala yung aking mga pekas. Ayan, yan na lang oh. Yan. Ito oh, makapal to nung nakaraan. Ayan oh, ngayon, unti-unti siya nag-fade. Yan, magtutortang talong ako. Eh, since maulan, hindi pwedeng mag, ano sa labas, magpauling. Kasi basa. So, dito na lang, ginawan ko na ng paraan. Ayan, ginawan ko na ng paraan. Good luck naman sa gasol namin. Yan, mabilis lang pala eh, oh.
Hindi. Ano kasi ito, tumatalsik eh. Ba't may green? Oh, wow. Ano naman yan? Bawang na yan. Bawang.
Kain na tayo, Mai. Nag-pray ka na?
Hindi pa.
Pray ka muna sa pagkain.
Ano?
Tapos na kami ni Maymay kumain. Tulog pa rin yung aming mga kasama dito sa bahay. Sila Sofia, tapos yung anak niya. Tapos yung kapatid neto, si Maling. Si Maling ba tulog pa?
Yes.
Tapos yung tito nila. So kaming dalawa pa lang ang gising. Eh, tatlo kaming gising. Si Jason nandun na, nagpito na. Nag-referee na siya. Ayan, si Maymay, oh. Si Maymay, kung hindi ko pa yan gigisingin, hindi pa rin yan magigising. Eh, kanina nagluluto ako ng tortang talong. Walang itlog. Eh, walang bibiling itlog, kaya ginising ko na siya. O, di nakapananghalian ka na, May. Nabusog ka ba?
Opo.
Masarap ba ulam mo?
Yes, very, very masarap.
Masarap? Alin ang masarap?
Yung torta tsaka yung baboy.
Thank you, Lord.
Dalawa. Thank you, Lord, sa pagkain, sa blessing.
Yan. Kain ka na? Ha? Ayaw mo pa? Tanghalian? Si Maymay tapos na eh.
Wait lang, hanap ako ng
Aba! Aba!
umikot.
Wow! Dansa! Pumunta na Maymay sa taas si Aba. Sumunod na sa mama niya.
Ano to?
Kami naman, ah, Bobby!
Photo! Sabi.
Bagong ligo si Aliyah. Ikaw yan lang kakainin mo? Ha?
Yes. Pwede ka pala dito mag-avatar eh.
Bagong ligo ang aming bibi. Bagong ligo.
Morning!
Morning!
Jaya! Good morning! Lagyan mo na yun ng margarine.
Sa akin na lang kaya nasa sahig na tinapay.
Ito ah. Nasa sahig nga oh. Ito na. Gusto na yung